Attorney Greg, ngayon nga po suspended for 90 days itong lisensya ng mga DPWH engineers na ito. Ipatatawag niyo po ba sila dyan sa inyong opisina? Paano po yung magiging proseso kung sakali man halimbawa na hindi sila tumugon sa patawag ninyo, magkakaroon po ng permanent disqualification sa paghawak ng lisensya?
Opo, lahat naman po i-consider po natin doon po sa ating pagre-resolve ng kasong administrative na final natin po sa kanila. Maaari pong ma-revoke at mas ma-disqualify po sila na magkaroon pa po ng lisensya.
Paano yun? May hearing po ba pagka ganyan? O written po yung magiging sagot nila?
Meron po silang nag-hearing po nung pong Friday, September 12, at sumagot naman na po itong apat. Yung apat po ay sumagot except po si RJ, yung si RJ Dumasig po.
Apo, pwede po ba naming malaman kung ano po yung naging sagot nitong apat?
Well, basically po, denial. Denial po yung kanilang mga sagot na hindi daw po nila in-issue, hindi po nila kinuha, at hindi daw po nila pagmamay-ari yung mga lisensya po na ito. Except po doon sa isa, which if you may allow po na hindi ko po pangalanan para po hindi maapektuhan yung pag-imbestiga. Ang sabi po niya, ang sagot po niya ay ibinigay daw po ng casino operator sa kanya para po magkaroon ng card doon po sa casino na iyon.
Opo.
So may apat na nag-deny, tapos meron pong isa na sumagot na bigay ng casino yung fake ID.
Opo, tatlo po ang nag-deny, yung isa hindi pa po sumasagot, yung isa po ay yun po yung sinasabi niya.
Oo.
Ibinigay lang daw po ng casino operator yung pong card na yon.
Opo.
Oo.
Kasi ang sabi ni Senator Ping Lacson, siya, if you recall, lima sila na BGC boys.
Correct.
Opo, yung isa hindi gumagamit ng alias. Di ba?
Talagang totoong ID yung gamit.
Opo, opo. So yung apat daw yung gumamit ng mga lisensya po na fake. Yan po ang kwento nga ni Senator Ping Lacson.
Yes. Ping Lacson.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.